Magandang araw at mapagpalang araw sa ating lahat. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa sulat ni Santiago, chapter 1, verses 19 to 25. Tandaan ninyo ito, mga kapatid kong minamahal. Matuto kayong makinig, dahan-dahan sa pagsasalita, at huwag agad magalit, sapagkat ang galit ay di nakatutulong sa tao upang maging matuwid sa paningin ng Diyos. Kaya't talikdan ninyo ang inyong maruruming gawa at alisin ang masasamang asal, at buong pagpapakumbabang tanggapin ang salita ng Diyos na natatanim sa inyong puso. Ito ang makapagliligtas sa inyo. Mamuhay ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinakikinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Sapagkat ang nakikinig lamang ng salita at hindi nagsasagawa nito ay katulad ng isang taong humaharap sa salamin at umaalis matapos makita ang sarili. Agad nalilimutan ang kanyang utos. Ngunit ang nagsasaliksik at patuloy na nagsasagawa ng kautosang sakdal at nagpapalaya sa tao ay hindi isang tagapakinig lamang na pagkatapos ay nakakalimot. Ang taong iyan ang pagpapalain ng Diyos sa lahat niyang gawain. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kung pagninilayan natin ang sulat na ito ni Santiago, napakaganda, very practical, at magandang paalaala. Ito ay tungkol sa ating mga attitudes and values. Marami ngayon ang nagkakagulo. Katulad nga kung manonood tayo sa social media at laman ng mga balita, ang pagsakop sa mga maliliit na bansa katulad ngayon na nangyayari sa West Philippine Sea, na ang malaking bansang ito ay nais kupkupin ang sasakupan ng Pilipinas, kaya nagkakagulo. Nagkakaroon ng hidwaan ang malaking bansa sa maliliit na bansa. At kung titingnan ay hindi napapakinggan ang hinaing ng mga Pilipino na ang boundary ng dagat ay nasasakupan na ng kanya-kanya. Kaya kung merong pakikinig lamang, napakahalaga na bigyan pansin ito at pahalagahan. Ganon din sa ating relasyon sa kapwa natin o sa pamilya. Dahan-dahan sa pakikinig. Kuminsan kasi ang pagsasalita ay maraming ibig sabihin. Merong verbal na nakakasakit at merong non-verbal na nakakasakit din. Kaya napakahalaga na tayo'y mapagnilay at huwag nating daanin sa galit ang mga bagay-bagay, kundi magkaroon tayo ng pagninilay sa ating buhay at magkaroon tayo ng magandang relasyon sa ating kapwa. Kaya napakahalaga nito kung balik-balikan natin ang payo ni Santiago na dapat nating tandaan. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana gawin nating viral ang salita ng Diyos at maging tandaan natin sa ating buhay ang kanyang mensahe. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.